Alas kwatro na. Ayan ang simbahan nila. Ano, alas tres. Ayan. Alas tres na. Natunog yung simbahan nila dito. Oh. May Philippine Navy dito. Philippine Navy. Yung pang nila. Eh, hindi ko alam tawag. Ayan. Tumunog na ang bell nila sa simbahan. Alas tres na. Ako, uwi muna ako. Balik ko five thirty. Pero imbes na ako uuwi, kung saan saan nadaan. Oh. Ayan. Oh, nagpapainit sila. Oh.
Pero es que Almita habla con su inglés muy entendible.
Baka ma-jaywalking tayo. Lang mga laman. Ito yung plaza nila dito. Ang liit. Pag mag-celebrate sila, punong-puno to dito. Hmm. Uwi muna ako. Kakain. Balik five thirty. Para mabuo ang eight hours. Hmm, matanda na oh. Dahil pa ng taxi si Lola. Lupit. Kalakal dalawang piraso.
Mainit ngayon dito sa Paro. Ayun, sumikat ang araw. Oo. Tuwang-tuwa sila pag ganito. Hihiga yan sila kahit saan saan. Ah. Gala-gala muna kayo. Oh, baka maligaw kayo dito. Malay mo. Bukas makalawa, kayo rin dito. Ako hindi man lang sumayad sa isip ko ng makarating dito. Dahil lang sa tulong ng kapatid ko. Saka kay ma'am, thank you sa inyo. Oh, ayan. May sadya tayo dito. Init. Oh, ito ang pinakasentro nila. Oo. Dadaan tayo sa plaza nila. Thank you. Lupit nila dito. Makita ka lang na sa harapan ng ano, titigil na sila. Oh, ito yung palaruan nila ng bata.
Ja, nu her hvor filmlokalerne i jul.
Daming bata, oh.
Okay, du må lige vente indtil vi kommer ned til, øh, til vejen, okay?
Ah. Mainit ang panahon kaya ang daming bata dito naglalaro.
Ja, ja, akkurat. Ja. Jeg sagde til Melanie, at det nok ville blive sådan tre halv
Dadaan lang tayo. Kasi kakain pa ako. Tapos makapahinga. Tapos ito pa dito yung isang palaro ng mga bata.
Ito. Simple lang. Palaruan nila. Yan. Ah. Hello. Ano lang kasi simple yung palaruan nila. Pag ganitong araw, may araw, halos maglabasan sa lungga. Oh. Motor nila, tumirik scooter nila. Oh. <laughs> Ayaw naman dar. Yan ang bahay ko. Yan ang upahan. Alam mo kung magkano ang upa ko ng bahay ko niya yan. Ang liit-liit niya. nineteen thousand sa Pilipinas. Dito, ano, to, two nine fifty monthly ko. Motor nila. Ito na ang bahay ko. Pasok. Tao po. Ah. Ayan na. Thank you watching. Thank you for watching. Thank you.